DZRH, member, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Huwag niyong pintasan ang pamilya ng taong umampon sa akin! Mahirap nga po sila, pero hindi sila nagsisigawan at nag-aaway. Hindi nga lagi masarap ang kanilang pagkain, pero masaya sila. Yun po ang alam kong pamilya. Hindi lang bagong damit at sapatos ang kailangan ng tulad kong bata. Isang nagmamahal ang pamilya ang hanap ko!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isang Nagmamahalang Pamilya ang Hanap Ko. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Salamat! Dumating na kayo, Mama, Papa. Saan niyo ba pinasyal si Marlon?
Hindi kami namasyal, Jeric. Isinoli namin yung perang naiwan sa taxi ng papa mo.
Teka po, bakit wala si Marlon? Nasaan siya?
Anak, baka malungkot ka sa nangyari. Kami man ang mama mo, nagulat sa natuklasan namin.
Bakit po? Anong natuklasan niyo?
Ang may-ari ng perang naiwan sa taxi natin, daddy pala ni Marlon.
Ano?
Oo, anak. Kaya wala na sa atin si Marlon. Kinuha na siya ng pamilya niya. Naglayas lang pala sa kanilang batang yun.
Oh, wala na rin sa atin si Marlon? Wala na siya sa atin. Dapat hindi niyo na lang sinauli yung pera para hindi na wala si Marlon sa pamilya natin, Papa.
Anak,
Mahal ko na siya na parang tunay kong kapatid. Sa maikling panahon na tumira siya dito sa atin, turing ko sa kanya, na siyang si JR.
wala tayong magagawa, anak. Pare-pareho tayong nalungkot sa nangyari.
Tama na, anak. Huwag ka nang umiyak.
Nakakalungkot lang, Mama. Bakit ganun? Kung kailan mahal na natin, saka pa nawala. Miss ko po ang kakulitan ng batang yun.
Marlon, salamat naman at hindi ka masyado nasaktan nang mabundol ka ng kotse. Eh kung bakit kasi tumakbo ka pa nang makita mo ang daddy mo eh.
Ayoko na pong bumalik dito sa bahay namin, Nanay Pauling.
Uy, bakit naman? Naku, ikaw na bata ka, oo. Ito ang bahay ng mga magulang mo. Dapat narito ka sa piling ng pamilya mo.
Wala naman po akong pamilya rito.
Kung ano ba yung sinasabi mo, bata?
Totoo po sinasabi ko.
Ah.
Ang pamilya po nagmamahalan. Masaya dapat. Pero kami ba ni na Mommy, Daddy, masaya ba kami? Hindi naman, di ba? Lagi silang nagsisigawan. Lagi silang nag-aaway. Kaya nga umalis ako dito eh. Kasi naguguluhan ako. Mas mabuti pang tumira sa kalye kaysa ganitong bahay.
Marlon!
Ano ba yung sinasabi mo kay Nana Poleng?
Totoo naman po sinasabi ko, Mami.
Marlon.
Kayo ni Daddy, lagi na lang kayo nag-aaway. Minsan ko lang kayong makita dito sa bahay natin. Lagi kayong busy. Hindi lang sa trabaho. Akala niyo hindi ko alam? Madalas kayo mag-away dahil sa pagsusugal niyo ni Daddy. Pareho naman kayo sugarol, pero kayo rin lagi nagsisigawan.
Yan bang natutunan mo sa pagtira sa pamilya ng taxi driver na yon, ha? Ikaw bata kang halika nga dito at maturuan ko.
Aray! Aray ko po! Nasasaktan po ako! Huwag niyong pintasan ang pamilya ng taong umampun sa akin! Mahirap nga po sila, pero hindi sila nagsisigawan at nag-aaway. Hindi nga lagi masarap ang kanilang pagkain, pero masaya sila. Yun po ang alam kong pamilya! Hindi lang bagong damit at sapatos ang kailangan ng tulad kong bata! Isang nagmamahal na pamilya ang hanap ko!
Pati ako'y kinilabutan sa mga salitang lumabas sa bibig ni Marlon. Maliit pa siya pero matalino siyang bata. At nakita ko rin, natigilan si Ma'am Divina sa mga sinabi ng kanyang anak. Sapul na sapul siya sa mga sinabi ng bata. Ako sana naman matauhan na sila mag-asawa. Kasi nga naman, para silang aso't pusa. Away sila ng away.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Helen, paubos na palang Unique toothpaste. Bumili ka ng bago kapag nag-grocery ka, ha?
Ay, kahit hindi mo sabihin, talagang nasa listahan ko ang Unique toothpaste na bibilin ko kapag pumunta ako sa grocery. Oh, siya nga pala. Hindi ka ba magbibiyahe ngayon?
Papahinga muna ako. Hindi ko lang sinasabi sa'yo pero parang nanlambot ako nang mawala sa atin si Marlon. Nalungkot ako ng husto.
Sino bang hindi?
Maski na ako. Pero sa ating tatlo, mukhang pinaka-apektado si Jeric. Abay, ilang umaga na mugto yung mga mata. Iniiyakan yung pagkawala sa atin ni Marlon.
Napamahal na rin sa kanyang madaldal na batang yun. Kapag nagsalita kasi yun, parang matanda eh.
Oo nga.
Nakakatawang katabilan.
Kamusta na kaya siya ngayon?
Sana'y nasa mabuti siyang kalagayan. Yun na lang ang magagawa natin para sa kanya.
Hindi naman yung bata yung nangangailangan ng dasal.
Ano ibig mo sabihin?
Yung mga magulang ni Marlon ang nangangailangan ng dasal. Di ba nga? Kaya nga nakaisip maglayas yung bata dahil away daw ng away yung mga magulang. Meron nga binulong sa akin yung matandang katulong nung nandun tayo sa ospital.
Anong ibinulong sa'yo?
Di primera raw babaero yung amo niyang lalaki. Yun naman daw babae, sugarol, lulong sa madyong. O alam mo naman ang ganong sugal, magdamagan. Nagkukulang sila ng panahon doon sa anak nila.
Magpagkatsismosa rin yung katulong, ano?
Ay kasi nga nakikita rin niya yung mali sa kanyang mga amo.
Sa bagay.
Nakakainis nga naman yung ganong klaseng magulang.
Sir Arsenio, Ma'am Divina, naghain na po ako. Kumain na po kayo.
Uy, kayo ho, Nana Poleng.
Mamaya na lang po ako, sir.
Nana Pauling, pakitawag niyo na po yung alaga niyo.
Po.
Sabihin ho niyo, sumabay na siya sa amin sa pag-aalmusal, ho.
Opo. Tatawagin ko na po si Marlon. Nako! Santissima Mahabagin! Ma'am Divina!
Bakit?
Nako!
Nana Boleng!
Ako!
Bakit ho? Namumutla kayo!
Oo nga.
Si Marlon po, ma'am, sir.
Ano?
Wala po siya sa kanyang kwarto.
Ano?
Mukhang naglayas na naman ang inyong anak.
Nung unang maglayas ako sa amin, umiyak ako ng gumabi na. Pero ngayon, alam ko ng diskarte. Kaya hindi na ako matatakot. Hindi na ako iiyak. Balik sa dating gawi. Punas kotse ulit. Para meron akong pangkain. Pero hindi na ako babalik dun sa lugar kung saan ako nakita ni na Papa Romy. Hindi na ako magpapakita sa kanya. Kasi baka isuli lang niya ako sa amin. Hindi, hindi na ako uuwi sa bahay namin.
Gumawa ka ng paraan sa inyo. Baka kaya naglayas yun dahil nasaktan ko siya. Hanapin mo ang anak natin. Baka mapahamak na ang batang yun.
Hayaan mo, hahanapin ko ang cellphone number ng taxi driver. Ang alam ko, hiningi ko yun sa kanya eh. Hindi ko lang agad nailagay sa phone book ng cellphone ko. Kukontakin ko siya.
Ano ka ba naman tao ka? Huwag mong iasa sa ibang tao ang paghahanap kay Marlon. Alalahanin mo ikaw ang ama. Kumilos ka.
Ikaw naman ang ina. Kumilos ka rin.
Sir, ma'am, pasensya na po kayo ha. Pero nakikiusap po ako. Huwag na po kayo magtalo. Hindi po ba ninyo alam? Ang ganyang pong pagtatalo ninyo ang nagtulak sa inyong anak para layasan uli kayo. Kaya parang awa na po ninyo. Magkasundo na po kayo alang-alang sa alaga ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Jeric, ilang buwan na rin mula nang mawala sa atin si Marlon. Hanggang ngayon ba nalulungkot ka pa rin? Hmm?
Medyo po, ma. Yun nga pong mga binili kong laruan para sa kanya. Ayun, nasa kwarto ko pa rin. Kailera ng mga laro ang naiwan din ni JR.
<sighs> Para din akong nawala ng anak. Nung bumalik sa mga magulang niya si Marlon.
Pero alam mo, matalinong batang yon. Marunong mag-imbento ng kwento. At mahusay pumili ng apelidong gagamitin. Alam niyang kalat ang apelidong Reyes sa buong Pilipinas.
Ang layo ng Reyes sa Buen Camino. Halata ko po kasi agad sa kanya, matalino siyang bata. Tapos naging palaboy pa kaya naging street smart. Kaya maraming alam na salitang kanto.
Sigurado, nag-aaral na ulit siya ngayon.
Namimiss ko siya, ma. Pwede ba minsan sabihin niyo kay Papa, pasyalan naman natin si Marlon sa Cavite.
Wow! Sarap buhay! Sobrang traffic na naman. Halos walang galawan ng mga sasakyan. Ganito ang gusto ko. Kikita ang Punas Boys pag ganito. Kuya, linis windshield!
Uy, uy, wag! Ayoko! Lalo lang ninyong pinadudumi!
Sungit! Pasalamat ka. Hindi ako katulad ng ibang Punas Boy. Ibang bata, pag hindi nagpalinis ng windshield ng driver, tiyak, gagasgasin ang kotse mo. Kuya, linis windshield!
Wala akong barya eh. 5 piso lang ito.
Pwede na po yan, kuya! Walang 5 piso. Pero kung meron po kayong 100, yun na lang ibigay niyo sa akin. Huwag na yung 5 piso.
Okay ka.
Siyempre naman po. Kung ano po ang biyaya, dapat tayo matuwa. Maliit man o malaking biyaya, dapat happy ang buhay!
Ay, salamat. Kapag ganitong malalim ng gabi, hindi na masyadong matraffic dito sa may monumento. Sana makapick up ako ng pasahero na papunta malapit sa garahe. Ba, ang batang yun, parang si Marlon. Oh, siya nga. Nakahalukip-kip siya. Para siyang may sakit. Marlon!
Papa Romy!
Ako nga.
Ah! Ayoko po!
Halika, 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 halika,
Ayoko po! Ayoko po! Papa Romy!
halika. Saan ka pupunta?
Papa Romy, please! Huwag niyo po ako ibalik sa mami at daddy ko.
Oh,
Nakikiusap po ako sa inyo.
teka, mainit na mainit ka. At ano yan? May rashes ka sa buong katawan. Baka na-dengue ka. Kinakailangan kitang madala sa ospital.
Ano ang mangyayari sa tagpong ating iniwan? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion upang lalo po naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Olive Madridejos, Rosana Villegas, Susan Robles, Chester Jan Singin, Phil Cruz, Dante Castro, at si Vilma Borromeo sa papel na Marlon. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Isang nagmamahalang pamilya ang hanap ko. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.